Sakto lang to eh.
Yes, ano masasabi mo sa lahat ng taga Bicol?
Boss, anong masasabi mo sa mga taga Bicol, Matnog, Sorsogon, Naga dito sa atin?
Grabe, no? So, hindi natin ina-expect na sobrang init ng pagtanggap ng Bicol sa atin. So, nakakatuwa, nakakataba ng puso, at nakaka-inspire na gawin pa to sa mas maraming lugar pa dito sa Pilipinas. Yan. So, Hazel?
Sobrang papasalamat kami kasi sobrang grabe yung pag-aantay kahit sobrang tagal namin na dumating pero nandun pa rin sila. Kaya sobrang grabe pa rin yung pag-abang sa atin at pagmamahal nila. Salamat sa suporta sa lahat ng EVO All Star.
So ayan, syempre nagpapasalamat kami sa lahat ng taga dito sa Bicol dahil grabe, sobra yung suporta niyo sa amin. Umulan, umaraw, talagang naghintay kayo. Nakaka-overwhelm. So ayun, maraming salamat. Sana makita pa namin kayo ulit.
So yun mga bossing, maraming maraming salamat sa mga taga Bicol at sa lahat ng mga nakasuporta sa amin. Sobrang nag-enjoy kami dito mula sa unang destinasyon namin pa Quezon, papunta dito lahat. Grabe yung init na pagtanggap niyo sa amin. Sana next time makita namin kayo ulit. Sana naging masaya din kayo dito sa pagdalaw namin sa lugar niyo.
Ay, wait, wait, wait.
Ano?
Anong masasabi mo sa buong 9 days natin dito? Anong gusto mong sabihin sa mga taga-Naga, Matnog, Sorsogon, Legazpi, buong Bicol?
Una, hindi ko ina-expect na yung ganong karaming tao eh same energy from day 1 hanggang ngayon na day 7 natin. Ah, day 7 ba ngayon? 8?
9.
9, 8, 8, day 8 natin. So, sobrang init ng pagtanggap nila sa EVO All Stars. At ang masasabi ko lang, masayang masaya ako, personally. And alam ko naman pati yung mga EVO All Stars, masayang masaya sila. Kasi nga, mahal na mahal tayo ng mga taga Bicol. Diba? At syempre, naikwento rin naman natin yung ganda ng Bicol. Diba? Sabi nga no, ng Department of Tourism, napapanood nila tayo. At nagpapasalamat sila sa atin dahil kahit papaano or malaki talaga yung naitulong ng mga ginawa natin para sa kanila, para sa turismo.
Sa turismo.
So, ayun, maraming maraming salamat.
Thank you. Thank you, Jay. Wo, kumakain ka, Wo?
Ay, hindi. Nag-ano, umiinom. Bakit?
Wo, gusto ko lang tanungin, kahit late ka dito sa Bicol, anong gusto mong sabihin sa mga taga Bicol?
Maraming maraming salamat kasi kahit na na-late ako, hindi nagbago yung tingin nila sa akin. Kung gaano yung kung paano nila ako tinanggap, kung paano ko tinanggap, ganun din nila ako tinanggap. Never never ako naka experience na yung kumbaga parang inano ko,
Kinumpare ka.
Oo, kumbaga masaya ako na dahil yung pagtanggap nyo, pagmamahal nila sa inyo, ganun din ang tanggap nila sa akin. Katulad yung nangyari doon sa Mayon Skyline, na hindi ko expected na ganun kadami, ganun nagkadami nag-aantay para makita lang tayo. Kaya hindi sapat yung mga helmet, hindi sapat yung mga jersey, stickers, yung mga pinamigay natin. Kailangan natin dito bumalik ulit.
Yon. Kasi hindi pa natin tuluyan nalilibot ang ganda ng Bicol.
Para hindi pa natin nalilibot ang buong Bicol. Talagang magayon ang Bicol.
Thank you, thank you.
Oragon.
Ako kasi sa first time na nakasama sa tour, sobrang na-overwhelm ako dun sa yakap ng tao sa Team Graffiti. Kaya nakaka-inspire na mas galingan pa at mas sumuporta pa sa mga taga-suporta natin para makapagbalik tayo. And hopefully, yun nga, magkaroon pa tayo ng mas marami pang tour para mas marami pa tayong maabot na netizens para sa akin. And hopefully, maging masaya pa yung mga susunod na tour natin at tuloy-tuloy yung suporta sa Team Graffiti. Thank you so much, EVO All Star. Para sa Bicol Turismo, sobrang naging masaya ako at na-fulfill. At gustong-gusto ko pa, excited na ako sa mga susunod pa.
Boy! Boy! Anong masasabi mo sa Bicol? Sa mga taga Bicol?
Siyempre, una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa mga kababayan natin na taga Bicol kasi sobrang init ng pagtanggap niyo sa amin. At syempre, dun sa matiyatiyagang nag-antay sa amin, maraming maraming salamat. Medyo konting pasensya lang sa mga delays namin kasi lahat ng mga matiyatiyagang nag-antay is inintuan talaga namin. So, hindi pa ito yung last, syempre. Marami pa tayong balik dito sa Bicol dahil hindi pa natin lubusang nakikita yung mga kagandahan ng Bicol. Asahan niyo, babalik at babalik pa rin ang Team EVO All Star dito.
Let's go. Thank you. Carlo, kahit late ka, <laughs> anong gusto mong sabihin sa mga taga Bicol?
Jam. <laughs> Ay, syempre, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga sumuporta at saka yung mga nagpakita sa amin. Kahit na dalawang araw lang kami ni Joe dito, ramdam na ramdam namin talaga yung pagmamahal ng mga taga Bicol. Sorry lang sa mga, ano, kumbaga, gusto ko lang magsabi ng, kumbaga, gusto ko lang mag-sorry din sa mga taga Naga, mga taga Matnog, na hindi namin napuntahan ni Joe kasi nga nagkaroon lang ng conflict. Pero Yung dalawang araw na nandito kami, kinompensate niya yung pagmamahal na yun. So, sobrang solid. Maraming maraming salamat din. Tsaka, simula pa lang naman to. So, marami pa kaming beses na babalik dito. Tsaka sa iba't ibang parte ng Pilipinas.
Thank you, Carlo. Kung lang tanungin, anong masasabi mo sa mga taga Bicol?
Ay. Nako, grabe yung suporta nila sa atin. Kaya kahit anong pagod natin, hindi natin ramdam yun. Ang daming nag-abang sa EVO All Stars, kaya doon pa lang nawala na yung pagod namin. Kaya nagpapasalamat po kami sa lahat ng sumusuporta sa EVO All Stars. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, babalik po kami ulit dito. Grabe yung suporta nyo sa amin.
Yes! Thank you, madam. Chip!
Hey.
Ikaw naman gusto kong tanungin. Anong gusto mong sabihin sa mga taga Bicol, sa mga sumuporta sa atin dito?
Una, actually, hindi ko talaga expect na ganun kainit yung pagtanggap sa atin. Tapos yung mga sumalubong, yung mga naghintay, sobrang init ang pagtanggap. Nagpapasalamat ako doon kasi unang-una, hanggang sa dulo kasama natin sila. Kaya kahit anong layo, kahit anong pagod ng katawan, hindi po pwedeng uminda para sa kanila.
Boss Arch!
Yes.
Mukhang masaya ka ha.
Kota.
<laughs> Anong gusto mong sabihin sa mga taga Bicol?
<laughs> Sa experience ng Bicol. Well, ano ba? Pabalik-balik na ako rito. Umalis, bumalik, umalis, bumalik. So, Bicol, ang sarap yung balik-balikan talaga.
Yun, <laughs> thank you.
Diba?
Thank you, boss.
Solid talaga dito.
Grabe yung pagmamahal nila. Boss, itatanong ako sa'yo.
Ano yan?
Anong masasabi mo sa Bicol?
<laughs>
<laughs> Sa buong ilang araw natin nandito, anong masasabi mo sa mga taga Bicol?
Well, halata naman sa itsura ko. Pagod.
<laughs> Haggard na. Wasted.
9 days kami rito, 9 days kami pagod.
Oh, totoo yan.
Pero yung experience, yung mga tumanim sa puso natin, yung sigawan ng mga tao, yung paghaharang sa atin, yung pag-aantay sa atin, may mga nag-aantay ng 8 hours. 'Di ba?
Totoo yun. Oo.
'Di ba? Yun yung hindi makakalimutan. Yun yung bayad sa lahat ng pagod natin, 'di ba?
Pagod.
Yung pumanik ka ng summit, sobrang hirap. Pero pagpanik mo naman, tingnan mo naman, parang paraiso yung ganda, di ba?
Totoo.
So, yun lang. At maraming maraming, magpapasalamat din ako sa lahat ng po ng mga taga Bicol, lahat po ng kababayan ko dyan sa Bicol. Sobrang ganda po ng lugar nyo. At the same time, sobrang tatatak po ito sa mga puso't isipan namin. Kasama po kayo sa libro ni Hammerman. Thank you.
Let's go. Thank you, boss. So mga idol, nandito na tayo sa NAIA Terminal 2. Nakabalik na tayo ng Manila. Ayun na nga mga idol, nakabalik na tayo dito sa Terminal 2. Nandito na tayo sa Manila, kung saan aalis na naman tayo mamaya. Pero bago tayo umalis ulit ng bansa, gusto ko lang magpasalamat unang-una kay Lord dahil nagpakita ng magayon ang Mayon sa ilang araw na nagstay kami sa Legazpi. At pangalawa, gusto ko lang magpasalamat sa mga taong nag-abang, Nagmamahal, nakasuporta sa amin at tiniis lahat ng ulan, araw na nasa labas kayo, nasa daan kayo para mag-abang. Sobrang na-appreciate namin. Maraming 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 salamat sa inyo. At hindi pa to yung huli. Babalik at babalik pa kami ng Bicol na napakaganda nga naman talaga at marami pa tayong pwedeng puntahan na para ma-share sa mga tao na nanonood sa atin at ma-share din ang ganda ng Pilipinas, lalong-lalo na ang ganda ng lalawigan ng Bicol. So, gusto namin magpasalamat sa inyo at sana magkita-kita tayo ulit. Sana lahat to mabaon nyo. Sana lahat ng memories na maiiwan namin, naging masaya kayo at sana din hindi nyo makalimutan yung isang araw, dalawang araw, tatlong araw o mga ilang araw na pagkikita natin. Sana naging masaya kayo dahil kami, naging masaya kami at na-appreciate namin lahat ng suporta at pagmamahal nyo. See you again, Bicol!